Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kagaya ng dati, ikaw bilang isang tagapagkwento sa amin na parang mga bata, ikwento mo sa amin ang pelikulang The Giver na pinagbidahan ni Alexander Skarsgård. Excited na kaming malaman ang pelikulang ito.
Sige, mga kakwentuhan. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili at maglakbay tayo sa isang mundong tila perpekto pero may tinatagong sikreto. Ang kwento ng The Giver ay nangyari sa isang mundo kung saan ang lahat ay magkakapareho, walang kulay, walang emosyon, walang gulo, at walang digmaan. Sa unang tingin, parang isang paraiso ito, isang lugar kung saan ang bawat tao ay nabubuhay ng matiwasay at pantay-pantay. Ngunit ito rin ay isang mundo na walang kalayaan, kung saan ang bawat bahagi ng buhay ng tao ay kontrolado, mula sa kanilang nararamdaman, nakikita, hanggang sa mga bagay na pinipili nila. Dito natin makikilala si Jonas, isang binatilyo na nakatakdang magkaroon ng isang espesyal na tungkulin. Sa komunidad nila, ang bawat kabataan ay itatalaga ng isang trabaho na ibibigay ng elders, mga matatalino at matatandang pinuno ng lipunan. Para kay Jonas, napili siyang maging isang receiver of memory. Ang receiver ay may natatanging papel, siya lang ang may kakayahang malaman ang tunay na kasaysayan ng kanilang komunidad, kasama ang lahat ng sakit at saya ng nakalipas na mundo. Sa ilalim ng patnubay ng isang matandang lalaki na tinatawag na The Giver, na ginagampanan ni Jeff Bridges, natutunan ni Jonas ang mga bagay na hindi na alam ng karamihan, ang damdamin ng kasiyahan, pag-ibig, sakit at takot. Unti-unting pinapakita sa kanya ng The Giver ang mga alaala ng dating mundo, mga tagpo ng kalayaan, musika at kulay. Sa pamamagitan ng mga alaala na ito, unti-unting natuklasan ni Jonas ang kagandahan ng mundo sa labas ng kanilang mahigpit na sistema. Sa paglalim ng kanyang kaalaman, nagsimulang magtanong si Jonas, bakit natin kailangan ang isang mundo na kontrolado kung may posibilidad na mabuhay ng may tunay na damdamin? Dito siya nagkaroon ng lakas ng loob na hamunin ang sistema, nais niyang bigyan ng kalayaan ang komunidad na makaranas ng mga damdaming itinago sa kanila. Nakita niya ang halaga ng kalayaan at ang kahalagahan ng kakayahang magdesisyon para sa sarili. Ngunit siyempre, ang pagbabago ay hindi madaling matanggap ng mga pinuno. Sa kanilang mata, ang kalayaan ay maaaring magdulot ng kaguluhan, kaya't gagawin nila ang lahat upang pigilan si Jonas sa kanyang balak. Ngunit sa tulong ng The Giver, naglakbay si Jonas sa isang mapanganib na misyon upang bigyan ng bagong pag-asa ang kanyang komunidad at ibalik ang mga kulay sa mundo nila. Ang The Giver ay isang pelikula na nagtuturo sa atin tungkol sa tunay na halaga ng kalayaan at damdamin.
Sa huli, tinatanong tayo ng kwento, ano ba ang mas mahalaga, ang katiwasayan ng isang perpektong mundo o ang karapatan nating maramdaman ang lahat ng kulay at saya ng buhay? Ito ang kwento ni Jonas at ng kanyang pagtuklas ng mundo, isang mundo na puno ng pag-asa, kahit pa sa gitna ng kawalang katiyakan.
Ano ang mga key points o magagandang aral na dapat malaman namin sa pelikulang ito?
May ilang mahahalagang aral at key points ang The Giver na makakapanlinaw sa ating mga puso't isipan. Isa, ang tunay na kalayaan ay may kasamang panganib pero mahalagang karapatan ito. Sa pelikula, makikita natin kung paano kinontrol ng lipunan ni Jonas ang bawat aspeto ng buhay ng mga tao upang panatilihing matiwasay ang lahat. Pero ipinakita rin ng kwento na ang tunay na kalayaan, kasama ang kalayaan na makaramdam ng sakit, lungkot, saya, at pag-ibig, ay mahalaga sa pagiging tao. Kung walang kalayaan, nawawala rin ang tunay na diwa ng ating pagkatao. Dalawa, ang kahalagahan ng emosyon at alaala. Isang napakalaking aral sa pelikula ay ang papel ng emosyon sa paghubog ng ating pagkatao. Sa mundo ng mga tao sa pelikula, wala silang masyadong emosyon dahil ang kanilang alaala ay itinago at kinontrol. Pero sa pagsasanay ni Jonas, natutunan niya na ang sakit, kasiyahan, at kahit takot ay nagbibigay ng lalim sa ating karanasan bilang tao. Ang mga alaala natin, mabuti man o masakit, ay nagtuturo sa atin ng empatya at lakas. Tatlo, ang tapang na hamunin ang sistema. Si Jonas ay isang halimbawa ng kabataang mailakas ng loob na hamunin ang nakagawiang sistema kapag naramdaman niyang may mali dito. Itinuro ng kwento na may mga pagkakataong kailangan nating lumaban para sa tama kahit pa ito'y mahirap at may kaakibat na panganib. Mahalaga ang tapang at paninindigan sa paghahanap ng mas makataong lipunan. Apat, ang pagiging bukas sa katotohanan. Sa pelikula, hindi alam ng mga tao ang katotohanan tungkol sa kanilang lipunan at sa nakaraan dahil tinanggalan sila ng alaala at damdamin. Ang aral dito ay ang kahalagahan ng pagiging bukas sa katotohanan, kahit pa masakit o mahirap ito. Kung isinasantabi natin ang katotohanan, lalo na ang mga masakit na bahagi, nawawala ang kakayahan nating matuto at umunlad bilang mga tao. Lima, ang kulay ng buhay ay nasa ating pagtanggap ng sariling karanasan. Isa sa mga pinakamagandang simbolismo sa pelikula ay ang pagbabalik ng kulay sa mundo ni Jonas habang natutuklasan niya ang kanyang mga damdamin at alaala. Nagtuturo ito na ang buhay ay mas makulay at makahulugan kapag tinatanggap natin ang lahat ng aspeto nito, kasama ang pagdurusa at kasiyahan, ang tagumpay at kabiguan. Ang pagtanggap sa mga karanasang ito ang nagdadala ng tunay na kulay sa ating buhay. Anim, ang responsibilidad ng kaalaman. Si Jonas, bilang receiver of memory, ay may malaking responsibilidad sa kanyang kaalaman.
Ipinapakita nito na ang kaalaman ay hindi lamang isang karangalan, kundi isang obligasyon na gamitin sa tamang paraan. Kapag alam natin ang mga bagay na maaaring magdala ng kabutihan o pagbabago, may tungkulin tayong ipamahagi ito upang makatulong sa iba. Pito, ang pagkakaiba-iba ay isang likas na bahagi ng buhay. Sa mundo ni Jonas, sinikap nilang gawing pare-pareho ang lahat para sa kapayapaan at kaayusan. Pero sa huli, ipinakita ng kwento na ang tunay na kagandahan ng buhay ay nasa ating pagkakaiba-iba. Ang pagkakaibang ito ang nagpapalalim sa ating ugnayan sa isa't isa at nagdadala ng mga karanasan na di natin makukuha sa isang monotonous o walang buhay na mundo. Sa kabuuan, ang The Giver ay isang paalala na ang pagiging tao ay higit pa sa pagtakbo ng oras at pang-araw-araw na gawain. Ang ating kalayaan, emosyon, at karanasan ay nagbibigay sa atin ng tunay na layunin at halaga sa buhay.
Paano namin maisasabuhay ito sa aming spiritual na buhay?
Napakagandang tanong. Ang mga aral sa The Giver ay maaaring maisabuhay sa ating spiritual na paglalakbay sa mga sumusunod na paraan. Isa, pagyakap sa kalayaan ng espiritu. Kagaya ng aral sa pelikula na ang tunay na kalayaan ay mahalaga sa ating spiritual na buhay, mahalaga ring yakapin ang kalayaan ng ating espiritu sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa halip na ipaubaya sa mundo ang lahat ng kontrol, itinuturo ng pananampalataya na tayo ay may kakayahang pumili at lumago bilang tao. Sa pamamagitan ng pananalig, matututo tayong yakapin ang ating kakayahan at pananagutan sa mga pagpiling nakalulugod sa Diyos at nakabubuti sa ating kapwa. Dalawa, pagpapahalaga sa emosyon at karanasan bilang guro ng Diyos. Ang mga emosyon at alaala ay hindi laging magaan, pero binibigyan tayo ng mga ito ng mas malalim na pananaw at empatya. Sa spiritual na buhay, ang mga emosyon, kasama ang sakit, saya, at pagsubok, ay mga paraan upang mas mapalapit tayo sa Diyos. Pwede nating isipin ang bawat damdamin at karanasan ay may layuning hubugin ang ating pananampalataya at pagkatao. Kapag dumadaan tayo sa pagsubok, maaari itong gawing daan upang mas makilala at mapalapit tayo sa Kanya. Tatlo, pagkatuto sa katotohanan ng banal na kasulatan. Sa pelikula, mahalaga ang pagtanggap sa katotohanan bilang daan sa kalayaan. Sa ating buhay espiritual, ang banal na kasulatan o anumang aklat ng pananampalataya ay nagbibigay ng mga gabay na katotohanan. Ang pagkakaroon ng bukas na puso sa pag-aaral at pagsasabuhay ng mga ito ay mahalaga. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, natututo tayo ng kabutihan at kung paano maglingkod ng may malasakit sa kapwa. Apat, pagsasakripisyo at paglilingkod sa kapwa. Si Jonas ay may tapang na hamunin ang sistema, hindi para sa sariling kapakanan, kundi para sa kapakanan ng buong komunidad.
Sa ating spiritual na buhay, ang paglilingkod sa iba ng walang kapalit ay isang paraan upang maisabuhay ang aral na ito. Sa pamamagitan ng sakripisyo at pagtulong sa kapwa, tinutupad natin ang misyon na inilalaan ng Diyos para sa atin bilang mga tagapaglingkod ng Kanyang pagmamahal sa mundo. Lima. Pagpapasakop sa pagpapala ng lahat ng karanasan. Kagaya ng simbolismo ng kulay sa pelikula, matututo tayong tanggapin ang lahat ng aspeto ng ating buhay bilang pagpapala, kasama ang mga pagsubok, tagumpay at pagkukulang. Ito ay paraan upang maisabuhay ang gratitude o pasasalamat sa Diyos. Sa pagyakap sa kabuuan ng ating buhay, natututo tayong maging mapagpakumbaba at tanggapin ang lahat bilang Kanyang kaloob, at natututo rin tayong magtiwala sa Kanya. Anim, responsibilidad sa kaalaman ng pananampalataya. Katulad ng pagdadala ni Jonas ng responsibilidad ng mga alaala, tayong may kaalaman sa pananampalataya ay may tungkulin ding ibahagi ito sa tamang paraan. Ang kaalaman natin sa mga aral ng pananampalataya ay dapat nating gamitin upang magbigay inspirasyon, magpasigla, at magbigay ng pag-asa sa iba. Sa ganitong paraan, nagiging mas makahulugan ang ating spiritual na paglalakbay dahil ito ay nakikibahagi sa buhay ng ibang tao. Pito, pagkilala sa likas na kagandahan ng bawat isa. Sa huli, itinuturo sa atin ng pelikula ang kahalagahan ng pagkakaiba-iba na maaari nating dalhin sa ating spiritual na buhay. Lahat tayo ay ginawa ng Diyos na may kanya-kanyang lakas, kahinaan, at natatanging mga katangian. Sa halip na husgahan ang ating sarili o ang iba, matututo tayong kilalanin ang bawat isa bilang mahalagang bahagi ng kanyang nilikha, puno ng pag-asa at pagmamahal. Sa pagsasabuhay ng mga aral na ito, nagiging mas makahulugan ang ating buhay espiritual dahil natututo tayong maging mas bukas, mapagmahal, at mapagpatawad, isang buhay na nagpapakita ng tunay na pagmamahal ng Diyos sa mundo.
Meron bang binanggit na mga kasabihan sa pelikulang ito na maganda ring malaman namin?
May ilang makapangyarihang linya sa The Giver na may dalang lalim at pagninilay. Narito ang ilan sa mga dialogo o kasabihan mula sa pelikula na nag-iiwan ng mahalagang aral. Isa, the truth is, if you don't feel, you can't know love. Ito ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal ay hindi natin mararanasan kung wala tayong damdamin. Minsan, ang mundo ay tila isang lugar kung saan ang damdamin ay tinuturing na kahinaan, pero ang linya na ito ay nagpapaalala na ang pag-ibig, kabutihan, at malasakit ay bunga ng ating kakayahang makaramdam. Dalawa, when people have the freedom to choose, they choose wrong. Every single time. Ang linya na ito ay sinambit ng isa sa mga elders bilang pagbibigay diin sa kanilang paniniwala na ang kontrol ang susi sa kapayapaan. Ngunit sinasalamin nito ang pagkiling ng lipunan nila na ang kalayaan ay may panganib. Sa atin namang buhay, paalala ito na ang maling pagpili ay bahagi ng ating pagkatuto. Sa kabila ng pagkakamali, ang mahalaga ay natututo tayo at lumalago. Tatlo, memories are not just about the past.
They determine our future. Pinaalala ng kasabihang ito na ang ating mga alaala, mabuti man o masakit, ay may mahalagang papel sa hinaharap. Sa ating mga pagkakamali at tagumpay, natututo tayo ng mga aral na magagamit natin sa paggawa ng mas matalinong desisyon sa kinabukasan. Apat, with love comes faith and hope. Isa sa mga pinakamasarap pakinggang linya sa pelikula. Kung tunay tayong nagmamahal, nagkakaroon tayo ng pananampalataya at pag-asa, hindi lamang sa ating sarili kundi pati na rin sa mundo at sa kinabukasan. Ang pag-ibig ay nagdadala ng inspirasyon upang magpatuloy kahit sa mga mahihirap na pagsubok. Lima, we are the people we love. Simple pero napakalalim ng mensaheng ito. Tayo ay hinuhubog ng pagmamahal natin sa ating pamilya, kaibigan at mga taong nakapaligid sa atin. Ipinapakita nito na ang pagmamahal ay may kakayahang bumuo ng ating pagkatao at pagkilos, kaya't mahalaga ang bawat relasyon na ating binibigyan ng halaga. Anim, in their eyes, we are free from suffering, but we are also free from love. Ito ay isang malalim na paalala na ang pagpili ng mundo ng kontrol at kawalan ng damdamin ay maaaring magbigay ng kapayapaan mula sa sakit, pero tinanggal rin ang posibilidad ng tunay na pagmamahal. Sa ating buhay, paalala ito na ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa pag-iwas sa sakit, kundi sa pagtanggap sa lahat ng damdamin at karanasang bahagi ng pagiging buhay. Pito, the strongest memories are made when we have felt the most. Isa pang magandang paalala na ang pinakamahalagang alaala natin ay bunga ng mga malalalim na damdamin, pag-ibig, kaligayahan at maging ang sakit. Ang mga damdaming ito ang nagbibigay ng kulay sa ating buhay, kaya't sa ating espiritual na paglalakbay, mahalaga ang bawat damdamin bilang gabay sa ating paglago. Ang mga kasabihang ito ay nagbibigay inspirasyon upang yakapin ang ating damdamin at ang ating pagkatao. Sa espiritual na pagninilay, nagiging paalala ang mga ito na hindi tayo nilikha upang maging perpekto o walang damdamin kundi upang magkaroon ng malasakit at pagmamahal.
Isa na namang napakagandang kwento ng pelikulang ito ang ibinahagi mo sa amin. Naway nagustuhan ito ng ating mga taga-subaybay. Sa muli, maraming salamat sa iyo. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.
Maraming salamat din. Nakakataba ng puso ang inyong mainit na pagtanggap sa kwento ng The Giver. Naway ang mga aral mula sa pelikula ay nakapagbigay inspirasyon at kaalaman sa ating mga kakwentuhan. Ang sarap balikan at pagnilayan ang mga ganitong kwento na nagpapayabong sa ating pananaw at pananampalataya sa buhay. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, mga kaibigan. Lagi tayong maghanda sa mga bagong aral at kwentong mapupulutan ng inspirasyon. Maraming salamat at ingat lagi sa inyong lahat.